Hi, hello! Welcome po sa ating channel. My name is Yang. For today's video po ay excited po ako sa inyo na ibahagi kung paano nga ba gumawa ng tinapay na espesyal gamit lang ang ating mga kaldero. Yes, yes, yes!
Yes.
Gamit lamang po ang ating mga kaldero na ginagamit natin sa ating mga kusina.
Kaya
Kaya naman kung katulad kitang walang oven, walang problema dahil sagot yan ng mga kaldero natin. Kaya naman tara, samahan nyo ako at wag na natin patagalin pa.
kaya
Simulan na natin. Sa isang lalagyan, maglagay tayo ng one cup all-purpose flour at one sachet milk powder.
sa isang
Any brand ay pwede naman po nating ilagay dito. Sunod naman ay one cup na asukal. Kung wala naman po kayong asukal na puti, pwede naman po yung brown. Then, haluin lang din po muna natin. Kung wala nga pala kayong all-purpose flour, pwede naman po yung kahit anong klaseng harina. At pag nahalo na natin, lagyan na rin natin ito ng isang kutsarang baking powder. Then, halo-halo lang po ulit hanggang sa magmix yung mga sangkap na dry ingredients na nilagay natin. At dito, maglalagay na tayo ng one cup na tubig. Gradually nga lang yung paglalagay ko. Tapos, halu-haluin lang natin hanggang sa mailagay pa natin yung kalahati pa natin na tubig. At pag nailagay na natin yung one cup na tubig, pwede na natin ilagay yung dalawang pirasong itlog na large. At sunod naman, haluin lang. Tapos lalagyan din natin ito ng one teaspoon na vanilla extract. Kung wala naman kayong vanilla extract, walang problema dahil optional naman ito. At sunod naman, maglalagay tayo ng margarine. Kung wala naman kayong margarine ay pwede naman yung mantika o yung butter kung anong merong available sa kusina ninyo. Tatlong kutsara po pala itong nilagay ko. Tapos pag nailagay na natin, haluin lang po natin ito ng mabuti. At habang hinahalo ko ito, kung bago lang po kayo na nakabisita dito sa ating YouTube channel, Pinay Taste P H, huwag pong kalimutang mag-subscribe dito para lagi po kayong updated sa mga negosyo idea na katulad nito na pwede po natin pagkakitaan gamit lang ang ating maliit na puhunan. At pag nahalo na natin, maglalagay naman tayo ng tatlong pirasong saging. Ang ginamit kong saging ay saba kasi ito lang yung available na meron ako dito sa kusina. Pero kahit anong klaseng saging naman ay pwede natin ilagay dito. Kunin lang natin yung butter na pinaghalo-halong sangkap kanina, tapos ibuhos lang natin at ilagay natin yung saging na dinurog dito sa ating butter. At pag nailagay na natin yung saging ay haluin lang po natin ito ng mabuti. At pag nahalo na natin, kunin lang natin yung kaldero at lagyan natin ng mantika. Kung walang mantika, pwede naman po yung butter or margarine. Ang gamit ko nga palang kaldero dito ay yung ginagamit namin sa rice cooker. Pero kung wala naman kayo nitong kaldero, ay pwede naman po yung ginagamit nyo na pangsaing ng kanin. Tapos, ibuhos lang natin dito sa ating kaldero yung butter na ginawa nating pinagsama-samang sangkap. At bago natin ito iluto, maglalagay ako dito sa ibabaw ng butter ng Milo powder na one sachet. Kung ayaw nyo naman pong lagyan ng Milo ay okay lang naman po dahil optional lang naman po ito. Mga chikiting ko lang po kasi ang kakain nito dahil mahilig po sila sa Milo.
Kung mapapansin nyo po, hindi ko po talaga masyadong hinalo yung Milo dito sa ating butter kasi mas gusto ko yung ganda ng effect ng ikalalabasan niya mamaya. At sunod naman ay lulutuin na natin ito sa loob lamang po ng isang oras.
Maya.
Mahina lamang po dapat ang ating apoy dito. Kung mapapansin nyo, naglagay muna ako dito ng stainless na pakuluan ko dito ng tubig sa kusina at inibabaw ko nga itong ating kaldero dito sa ating stainless.
Dito. Ulis.
Ulitin ko lang po na dapat ay sobrang hina lamang po ng ating apoy na gagamitin dito. At pagkaraan niya ng forty-five minutes na niluluto natin ito sa mahinang apoy, chinek at binuksan ko lang ito at gagamitan ko ng toothpick para ma-check yung ilalim nito kung luto na ba o hindi pa. Minsan po kasi nakadepende sa inyong apoy ang pagkaluto nito at sa kalderong ginagamit natin. Sa part na ito, nag-extend pa ako ng fifteen minutes para lutuin pa ito sa mahinang apoy. At pagkaraan nga ng isang oras, tinanggal ko lang itong kaldero para tanggalin yung takip at palamigin. Siguraduhin po natin na palalamigin po muna natin bago natin ito tanggalin dito sa ating kaldero. Huwag po kayo mag-alala dahil hindi naman po yan sunog, nag-brown lang po ng konti yan dahil lang po dun sa pagkakaluto natin. Na naglagay muna tayo ng harang na stainless at inibabaw natin yung ating kaldero. And this is it, pansit. Eto ng ating pina-espesyal na tinapay. O ha, wala tayong ginamit ditong oven. Kaya kung wala kang oven, walang problema. Basta meron tayong kaldero, magagawa natin yan. Kung gagawin nyo po ito at gusto nyo ganito ang maging outcome ng inyong lulutuin, ay kailangan po sundin po natin yung step by step na sinabi ko po dito sa ating video. Huwag po kayo mag-alala na baka maubos ang inyong gas dahil hindi po kakain ng maraming gas itong ating pagluluto dahil sobrang hina lang po talaga ng apoy na gagamitin natin.
Video.
At yung mga sangkap din nito ay mura lang din natin mabibili sa tindahan. At wala pa nga one hundred pesos yung halaga na nilagay ko dito sa ating mga sangkap. Kaya maganda rin talaga itong pagkakitaan o extra income. Dahil pwede mo nga ito ibenta ng buo lang tapos ilalagay mo siya sa box. Anyways, bago tayo magtapos ng ating video ay tikiman time! Ang masasabi ko nga lang ay talagang masarap at sigurado akong magugustuhan rin ng mga anak nyo katulad ng mga anak kong mahilig dito. Kaya naman, try mo din ito kung gusto mo itong masubukan. Dahil nga pag nasubukan mo ito ay maa-addict din kayo na gumawa nito halos araw-araw katulad ko. Charis. Pwedeng pwede nga ito pag meron tayong bisita sa bahay o kahit siguro kahit anong okasyon ay pwede nating ihain ito at alam mo bang napakasarap din ito sa kape. At yun lamang po, at kung meron po kayong katanungan, mag-comment lang po kayo dito sa ating video at sasagutin ko po kayo. Kaya sana po ay inyong nagustuhan. Huwag pong kalimutang mag-like at mag-subscribe dito po sa ating YouTube channel Pinay Taste P H para lagi po kayong updated sa mga katulad nitong merienda ideas na ibabahagi ko po dito sa ating channel. Maraming salamat po ulit at God bless po. Ingat po ang lahat!